Hello guys! So panibagong araw, panibagong video at bagong kaalaman na naman. So ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung ano yung dapat nyong gawin bago manganak o sa nalalapit na panganganak ng inyong rabbit at yung sign kung paano nyo malalaman na malapit ng manganak yung inyong mga rabbit. So unang dapat nyong gawin, yung dapat gawin pag alam nyong manganganak yung rabbit nyo. So simula nung pag-breed nyo, ikakalendaryo nyo yung date kasi 30 days lang manganganak na yung ating mga rabbit. So sa ika-27 at 28 na pagbubuntis ng ating rabbit, kailangan lagyan nyo na ng nest box. Ganon, yung aking tray lang nilalagay ko. So yun yung pinakaunang dapat nyong gawin. Sa day 27 at or day 28, dapat nila meron ng nesting box. So kahit anong nesting box, kung gagawa kayo ng kahoy o kaya yung parang mga crate na yung parang sa manok, yung pa-square, ay rectangle. Pwede nyong ikat na lang na parang pasukan nila. So unang sign kung paano nyo malalaman na malapit ng manganak yung rabbit nyo. Itong sign na to ay nasa 1 to 2 days na lang bago manganak yung rabbit nyo. Unang sign, yung pagkain niya. Pag malapit na siyang manganak, halos di na siya kumain. Parang titikim na lang siya. Yung parang pag binigyan nyo siya ng 10 pirasong pilit lang sa kainan niya, baka mabawasan lang ng 3 o 5 piraso sa maghapon na yun at magdamag. So parang nawawalan sila ng appetite, tapos medyo lumalakas sila sa tubig. Yung pangalawa, hindi sila napapalagay sa kulungan nila. Nagkakalkal sila ng nagkakalkal sa mga corners ng cage nila. Yung pangatlo, at ito yung talagang sigurado na pag ginawa nila ngayon, kinagabihan o mag-uumaga, manganganak na sila. Yung pag nag-nesting na sila. So, ano ba yung ginagawa nila pag nag-nesting sila? So, kung nakikita nyo, yun, may makikita kayong parang bulak, kulay puti. Yung brown, nilagay ko lang yun, binigay ko dito sa kanya, siya na nagpasok nun doon. So, sasabihin ko rin yan mamaya kung bakit dito ko nilagay, hindi doon. So, yung una, nesting. Yung pagne-nesting niya, yun yung gagawin niyang sapin at pantakip sa mga kits or anak niya. Yung bata kasi, o yung bagong panganak na rabbit, ang tawag doon is kits. So, yun ang gagawin niyang parang pugad kung sa ibon merong ginagawang pabilog. Yun naman ginagawa niyang pabilog na tinatakpan niya siya kasapin na rin sa mga anak niya. So, yan, balahibo niya yan. So, binubunot niya yung balahibo niya, yun yung ginagawa niyang pugad. So, kukuha tayo ng sample.
Yan. So, ayan. Parang bulak. So, ito yung balahibo niya. Yan yung gagawin niyang pugad. Binubunot niya yan sa mismong balahibo niya. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo sa rabbit kung minsan pag nanganganak o after manganak, mata nyo parang biglang grabe yung pinayatan. Sige, siyempre isipin nyo kasi nanganak. Pero dahil sa numipis yung balahibo nila kasi ginagawa nilang pugad. Kaya talagang parang mamamayat. Pero yung panganganak din naman talaga totally mamamayat sila ng grabe. Yung dahil lang yun sa pagtanggal nila ng balahibo nila pag nesting. So yun lang naman yung sign na malalaman yung manganganak na o ready ng manganak yung rabbit nyo. So ito nga pala yung dun sa video natin sa breeding, siya yung breed natin, nanganak na siya ngayon. So ngayon, yan, medyo ay himasin muna natin yung nanay. Yan, so hahawakan na natin yung anak niya. So tingnan niyo yung anak niya. So kanina tong umaga, pero tingnan niyo parang namumuti na kaagad na parang tutubuan ng balahibo. So yan, ganyan lang kaliit. Mulilit. Uy, malikot. Baka mahulog pa. So, ito yung anak niya. Pakita ko sa inyo. Yan. <coughs> So, kung napapansin nyo, bakit ganun lang yung parang ginawa niyang pugad? Kaninang umaga, pagpakain ko dito, sobrang kapal niyan. Halos parang gabundok. So, mataas pa dito sa basket, pag ganun yan. So, kaya lang, hinangin na. Kasi open dito sa harap nila, kung makikita niyo yan. Oh. Yan, oh, kita niyo yung saging. So, yan. Hinangin na, pero yung rabbit dito, sanay naman sa ganyan. So, nasasanay yung rabbit. Nakakapag-adapt agad. So, yan. So, merong mga rabbit na hindi nag-nesting o yung nagbubunot ng balahibo nila. Madalas yung nangyayari. Kung natatandaan nyo dun sa pinakalas ko sigurong video sa rabbit, ay dun sa breeding pala, pinasilip ko sa inyo yung ano, yung nanganak ko nung last time, nung bago natin to i-breed, hindi siya nagbalahibo, hindi siya nag-nesting. Kaya may basket lang, walang taklob o walang balahibo nung nanay nila. So yun, hinayaan ko na lang kasi medyo ano ko naman dito, hindi sila mababasa pag umulan kasi maayos yung bubong nila dito, ayan oh. So hindi na ako masyadong nag-aalala. Tapos yung open lang dito, yung sa harap lang nila, sa likod talagang nakasarado, tignan nyo naman. So, dryer yan. So ano yung pwede nyong gawin pag hindi nag-nesting yung mga rabbit nyong manganganak? So una, pwede kayong maglagay, yung iba naglalagay ng mga papel na ginupit o kaya dyaryo.
sa nest box ng manganganak nilang rabbit para at least kahit paano may sapin. So, pangalawa, pwede kayong kumuha ng rice straw, yung sa pinag-anihan ng palay, yung mga dahon nun, yung tangkay. Pwede nyong ilagay pero kailangan yung dry na. Pero hindi nyo yung pag ganun yung ilalagay nyo mga dahon-dahon na dry, hindi nyo dapat idirekta dun sa nest box niya. Dito nyo lang sa labas ilalagay kasi siya yung gagawa ng pugad niya dun. Kaya kung minsan, pagkalagay nyo pa lang, hinahakot niya na yan, isusubo niya yung hanggang, yung pinakamarami niyang kayang isubo, kaya pag ganun yan sa bibig niya. Tapos siya kanya dadalhin doon, magkakay-kay-kay-kay muna siya bago niya bitawan na ayusin doon. So, pag naayos niya na doon, hahakutin niya, uubusin niya kung mas marami, mas maganda para sa kanila. So, wag niyo naman masyadong paramihan kasi kung minsan napapasama. Kaya yung paglalagay ng nesting materials, kung kayong magpo-provide sa rabbit nyo, kailangan yung tama lang kasi kung minsan, halimbawa yung rice straw, kung naparami kayo, tapos parang nanganak na siya, kung minsan pag nagpapadede siya, yung iba hindi nakakaanak kasi yung parang naharangan na, natabunan o di na makakilos kasi na yung parang nabuhol dun sa rice straw o mga dahon na nilagay nyo. Kaya kung minsan mas maganda pa rin talaga yung ginagawa ng iba na yung papel o yung mga dyaryo, ginupit-gupit, yun ang sinasapin lang. Okay lang na wala silang taklo basta may sapin silang maayos, yung di sila ginawin. So yan kahit paano kasi, maya magbubunot pa yan ng balahibo niya. So, isa pa pala, buti na lang na alala ko. Yung rabbit, kung minsan, bago manganak pa, hindi nagnesting o hindi nagbunot ng balahibo nila. Nanganak na, kung minsan, yan yung medyo madalas. After nilang manganak, siya kasi sila magne-nesting. Na pagkapanganak nila, siya kasi sila magbubunot ng balahibo nila para itakip dun sa anak nila. Tapos, yun. Tsaka kung minsan talaga, hindi talaga nagne-nesting. Ayan, sigurado, bukas puno na naman yan ng balahibo niya. Kaya tingnan nyo yung size ng rabbit. Bukas mas ninipis pa yan dahil halos masisimot niya. Parang pinuputol niya lang naman yung ibang balahibo niya. Yung iba talagang binubunot niya. So itong anak niya, 6 dapat yan. Pagdating ko kaninang umaga, yung dalawa, yung parang hindi pa totally buo, yung sa may parteng puwetan, yung parteng balakang, hindi pa totaling buo. Tapos yung isa, namatay siguro kung naapakan habang nanganganak. Yun ata yung una, yun yung pinakamalaki. So natira na lang ng tatlo-tatlo yung patay. So kung minsan talaga diyan maiiwasan. Parang natural na yan.
So, yan. Pero syempre, habang tumatagal, natututo tayo sa mga pagkakamali o mas kung ano yung mas magandang gawin para makontrol natin o maiwasan yung mga ganong bagay na namamatayan tayo. So ngayon, yung kailangan nyo lang asikasuhin talaga dito is yung nanay. So bibigyan nyo ng vitamins, laging may tubig. Di dapat nawawalan ng tubig sa mga rabbit. Tapos pagkain, mas malaki dapat, mas marami dapat yung ipapakain nyo na kasi may susuportahan siya na gatas. Yan, ito mabuti to, kakaunti. So, kailangan pa rin unlimited, lalong-lalo sa tubig, ad libitum. Yung ad libitum is yung unlimited na pagkain or tubig para mas mabigyan niya rin ng tamang nutrisyon yung mga anak niya. Tapos vitamins, kasi yung sa anak niya, siya mismo yung mag-aasikaso nun, hindi kayo o hindi tayo. So, nakasalalay sa kanya yung buhay ng mga anak niya. <laughs> O yan, susubaybayan natin yung paglaki nito. So ano yung siguro kung ano man yung mga dapat pa bang gawin para maging maayos yung kalagayan ng ating mga kits o ng baby ng ating rabbit. Yung i-secure lang natin na yung hindi sila basta-bastang makakalabas dyan o mahuhulog dito sa labas ng nest box nila. Kasi kung minsan pag nahulog sa nest box nila, mahuhulog dito sa kulungan kasi magkakasya pa yan dito itong sa sides. Pag nahulog, yun yung problema, lilikot ng lilikot, gagalaw, hanggang sa mapapalayo, di na natin mahanap kung nasan o kung saan mapunta. So, sayang, mamamatay lang. Kaya kailangan natin i-secure talaga. So, mas maganda kung may parang kit saver, yung mas maliit na screen dito, kahit palibot lang. So, kahit mga ganito lang kataas. So, yung bagong panganak natin, yung mga kits natin, lalabas yan sa nest box nila pag 10 days old na sila. So, pag 10 days old, lalabas sila ng kusa sa nest box. May balahibo na yan kaagad. Kung makita nyo, kaninang umaga pa lang yan pinanganak, ay mag-uumaga. Pero parang namumuti na siya kaagad. Parang may palabas na kaagad na balahibo. Mabilis lang kasing lumabas yung balahibo ng rabbit kasi mabilis lang naman lumaki. So, yan, bago ko yan iwalay, eh, maghihintay lang naman ako ng siguro mga isa't kalahating buwan. Tapos kailangan ng ihiwalay. May papakita ako sa inyo na malapit ko nang iwalay. Ito. So, yan. Yan eh, 1 month, 1 month, 4 days pa lang. Pero malalaki na, malakas nang kumain, lahat-lahat. So, pwede na nga yung ihiwalay. So, parang, yung iba kasi, binibase nila sa Ano, sa mga kids o yung batang rabbit, kung pwede na bang iwalay, inaano nila sa kung malakas na bang kumain, kaya na ba nilang mabuhay na yung sila na lang, sa hiwalay na sila sa nanay nila. So, yan, tatlo lang. Pero okay na rin kahit papaano. So, hanggang doon na lang muna guys. So, saka nga pala guys, so kung may mga katanungan kayo, gusto nyong malaman, o gusto nyong gawan ko ng video, comment lang kayo. So, kung kaya natin gawan ng video, gagawan natin yan. Mga questions nyo, comment nyo lang, sasagutin natin yan lahat. So, please guys, follow, like, and subscribe, and comment. So, bye-bye! Thank you!